So, Chair, baka gusto nyo na pong sagutin yung, yung tanong ko tungkol dun sa former cabinet official who lobbied on behalf of illegal POGOs. Um, maganda magandang umaga po. Magandang uh, maganda umaga po. Lisa. Um, gusto ko lang pong sa pagkakataong ito ikwento yung nangyari sometime in July 2023. Kung saan, uh, mga ikatlong linggo po yun ng Hulyo 2023, tumanggap po yung aking tanggapan ng uh, tawag mula kay dating Sekretary Harry Roque. Uh, doon ay imingipusya po siya ng uh, appointment sa akin. So, nung pung ikadalawamput-anim ng Hulyo, 2023 din, uh, nagkaroon po ng pagkakataon na bimisita po sa aking tanggapan sa Pagcor, nung po ay nasa ermita pa kami. Uh, siya po ay nabigyan ng um, appointment at siya po ay dumating sa aking tanggapan. Kasama ko po noon, uh, na sa akin tanggapan ay si Attorney Jessa Fernandez na nandito na rin naman uh, siya po ang head ng uh, OGLD um uh, dumating po si dating secretary Harry Roque kasama po ang isang babae at uh, ipinakilala po niya sa amin ni Attorney Jessa ang babaeng yun ay si uh, Cassandra Leong. At uh, sa kanya pong pagpapakilala sa amin, ay sinabi po niya na may problema po na hinaharap si uh, Binibining Cassandra Leong at ito ay nauukol sa uh, kanyang pagbabayad ng lahat ng mga billing ng kumpanyang kinakatawan niya sa PAGCOR. So tinanong ko po si Binibining Cassandra Ong kung ano ba yung problema. At ang sabi po niya, um, siya daw po ay nagtiwala sa kanilang authorized representative na nagngangalang Mr. Dennis Cunanan at uh, yun daw po anim na buwan na dapat ibinabayad nilang mga buwis sa Pagcor ay binibigay niya kay Ginoong Conanan para ibayad sa Pagcor at bukod daw po doon sa mga buwan ng mga dapat bayaran sa Pagcor ang sabi po ni binibining Cassandra Ong ay may sinisingil pa raw ng mga additional fees na fines and penalties si ginoong Dennis Cunanan sa kay Cassandra. So ang, ang kwento po niya, buwanan po, ibinibigay niya yung pera kay ginoong Dennis Cunanan at pinaniniwalaan niya na yun ay ibinabayad sa pagkor. Kaya nagulat daw sila nang magpadala po ng sulat ang tanggapan ni Attorney Jessa Fernandez sa kanila na nagsasabing meron silang arrears na anim na buwan. Imigit kumulang po yon sa 500,000 libong dolyares, US dollars. So, sabi ni Cassandra sa aking naalala, Chairman, Uh, ang totoo po, habang tayo ay nag-uusap, meron na pong nagbabayad sa Land Bank of the Philippines sa account ng Pagcor para po yung arrears na imigit kumulang sa 500,000 dolyares US dollars ay mabawasan. So sabi ko sa kanya, uh, bakit ka nagtiwala kay Ginoong Dennis Conanan at hindi ka na lang nagbabayad ng derecho sa Land Bank of the Philippines account ng Pagcor. Ang sabi po niya ay si Ginoong Conanan ay pinagtitiwalaan niya sapagkat siya ang nag-facilitate nung lisensya nung kumpanyang kinikit kinakatawan niya at ganoon din siya ang official na kinatawan ng kumpanyang yon na nakaregister sa Pagcor. So, um, sabi ko po sa kanya, ano po bang inyong pakay dito? Unay, nakikiusap sila na kung maaari mabigyan sila ng pagkakataong mabayaran yung arrears. At inulit ko, sinabi niya, uh, habang kami nagpupulong noon, meron na raw nagbabayad sa land bank ng portion lamang ng limandaang libong dolyares. Bukod po doon, hinihiling po nila dahil sa kami po ay nagbago na ng mga patakaran at ng struktura uh, noong Hulyo, eh, mag expire po yung lisensyang in-issue noong nakaraang board ng PAGCOR sometime po ng October 2023. Eh, Dahilan sa kami ay nagbigay ng panibagong mga uh, panuntunan or guidelines, gusto na nilang magpasa din ng reapplication. Chair, if I may interrupt. Opo. Sa pagitan po nung Hulyo Opo. na nakipag-meeting sa inyo si dating secretary Roque at kasama si Miss Cassandra Ong Opo. at yung Oktubre na mag-expire -e yung lisensya nung uh, inilalakad niyang Uh, Pogo, nag-follow up ba si dating uh, Secretary Roque sa inyo? Hindi po. Hindi po. At uh, liliwanagin ko din. Eh, uh, si Secretary Rocky po ay nandun. Hindi naman po siya nag uh, pre Hindi naman po. Siya din lang po ay nakikiusap na kumaari lang ay matulungan yung si Cassandra uh, Ong. So, hindi pa po siya nagfa-follow up noon. Dahil po um, hindi pa po nagfa-follow up noon. Po. Dahil September po, uh, yung pong, yung pong up, ang sabi ko pa nga, ang sabi ko po doon sa pulong, uh, kung kayo ay magre-reapply ulit dito sa bagong patakaran at guidelines ng pagcore, mangyaring isumiti mo lahat ng mga dokumento na kailangan namin sa ngayon. Dahil sa iniba na namin ang struktura. Hindi na basta-basta kayo makapag apply pag hindi nyo susundin yung bago naming guidelines. Dahil so, ganoon po yung sinabi nyo sa kanya pagkatapos nung July meeting, pero nandun kasama nyo nung July meeting si Attorney Jessa, hindi nag-follow up sa inyo si SEC, dating SEC, Roque, pero nag-follow up po ba siya, halimbawa kay Attorney uh, Jessa? so, pag, ipagpapatuloy ko lang po, no? Sige po. Uh, Pagkatapos naman po, uh, sabi ko, pwede yun po ang aking sinabi sa kanila. May bagong patakaran na na, maghihigpit na po kami dahil nga dito sa mga nakita nating mga naganap nung bandang Mayo nung panahon na yon at maraming mga lumalabas po ng mga uh, hindi magagandang balita tungkol sa iba't ibang mga uh, licenses ng pagkor. Uh, nakapag-file po si sila sometime in September na 2023. Babalikan ko lang po, nunding ding hapon na yon, pina ko, tunay nga pong nagbayad si Cassandra or yung kinatawan niya sa land bank sa pamamagitan po ng kopya ng ang deposit slip nang imigit kumulang mga uh, 100 100 203,000 US dollars. So, So ito po sa pamamagitan ni Mr. Kunanan. Hindi po. Hindi pa. Nung pong kausap ko, ulitin ko po, nung kausap ko po si dating Secretary Harry Roque, gayon din po si Binibining Cassandra at kami nga po ni Attorney Jessang kaharap. Sabi po niya, habang nakikipag-usap po sila sa akin, meron na pong kinatawan na nagbabayad sa land bank. So para po ma yung yung inulat yung sinabi niya sa amin na yon ang utos ko po kay attorney Jesse paki-subaybayan mo nga kung tunay na sila yun, nagbayad nung araw na yon wala po siyang binanggit kung magkano ang sabi lang po niya sila po ay kasalukuyang may kinatawa na silang nagbabayad doon sa land bank doon Excuse me, Chair. Yes, Nancy But yung dineposito nila, kulang pa din po yun. Opo, Uh, so nung hapon nga po, sabi ko kay Attorney Jessa ah, pag pagalis na po nila, paki natin kung totoo yung sinasabing uh, magdedeposito sila. So nung hapon din yun po, uh, na, na, nakatanggap na kami ng bank deposit slip sa account po ng Pagcor at uh, ito po ay nagkakahalagang 203,000. In short, uh, Senator Biday, hindi po 'yung kamo ang amount na 500,000 ang naibayad. Kasi sabi din po eh baka din daw pwedeng payment over time 'yung arrears dahil gan na sila ni Ginoong Dennis Cunanan. So uh, pagkatapos po noon, wala naman pong pakikipag usap sa akin na uh, si uh, attorney Harry Roque at uh, nakapag-file po sila ng reapplication noong September 2023. Uh, at doon po nakita na na noong panahon ng nakarang administrasyon ng Pagcor, ang lisensya po nila ay para sa 3,000 30 metro kudrado lamang. Pero dito po sa reapplication nila na natanggap po namin noong September 2023, siyam na libong metro kudrado na po ang ina-applyan nila. So triple na po sa so, original. So beses po doon sa original na napagkaloob sa kanilang lisensya ng pagkor nung panahon po nung nakarang administrasyon. So doon po, prenoseso na po yung application nila. At marami po silang mga kulang na mga iba't ibang mga dokumento dahil nagigipit na po kami. After dun po, diretsyo na pong tumatawag si Attorney Roque or nakikipag-ugnayan kay Attorney Jessa Fernandez. Ilang beses po tumawag si dating Sec Roque kay Attorney Jessa? Pwede po bang uh, si Sony yes, Fernandez po ang aking pasagutin dahil sa kanya po diretsong nagfa-follow up si Attorney Roque. Sige po, Attorney. But, uh, uh, before Attorney sir, yes, just, Nancy. Uh, to reiterate, Opo. after ho nung meeting na yun, never niya na ho nakausap. Hindi siya. po, wala na po. At ulitin ko din po, hindi po naman niya ako pre-pressure. Uh, Kung bagay, bilang abogado siguro, bilang kliyente niya, nagfa-facilitate lang at nakikiusap po siya. So parang sinamahan niya lang po sinamahan yung... Sinamahan po niya. Uh, maliwanag po yun dahil doon ko po nakilala si uh, uh, Binibining Cassandra Ong. Doon nga pala, tinanong ko rin if I may just, Ma'am, bakit po si Dennis Cunanan ang inyong representative kung kayo naman ang talagang nagpapatakbo niyan? Noon daw pong panahon na nag apply sila ng lisensya, siya daw po ay inadvisean ng kanyang abogado at ng Pagcor na baka masyado siyang bata na maging authorized representative. Sapagkat nung panahon po na yon nung 2020, hindi ako nagkakamali, ang banggit po niya sa akin, si siya labing siyam na taong gulang lamang. Teenager. Also, Sino pong abogado niya na nag-advise? Wala pong sinabi sila eh. Kaya sabi niya, ang pinili po namin ay si Mr. Dennis Conana na lang maging uh, authorized representative ng kumpanya dahil siya naman ang nagpa-facilitate ng lisensya namin sa Pagcor. 'Yun po ang ano niya. So, kung paintulutan niyo po, sa akin po sa tanong ni Senator Binay, hindi na po nakipag-ugnayan si Attorney Harry Roque. Um si Attorney Jessa po na siyang head ng licensing, siya po ang nakakausap or nakaka text nakakapag-ugnayan kay, nakakapag kay Attorney Roque. So with your permission po. Yes, salamat chair. So Attorney Jessa, ilang beses kayo tinawagan uh, ni Attorney uh, dating secretary Roque or ilang beses po siya kumausap pa sa inyo pagkatapos ng pulong nung July 2023? Ah uh, ma'am sa pagkaka ko po, uh, five times po siya tumawag um nagtatanong nama, nagtatanong lang naman po siya kung um, a, ano po yung mga lacking documents na kailangan pang i-comply then sinendan ko po siya ng uh, listahan kung ano pa po yung kailangan lang i-comply at nagreply po siya doon ng salamat and then um, isang beses din po nag-message uh, po siya na sinas ini-inform lang po ako na nag-retain po sila ng lawyer for the AMLAC filing at it will be filed in three weeks latest. Thanks and FYI. Then, dalawang beses po na tawag niya, hindi ko po nasagot dahil po meron po akong meeting. And then, isang beses po ay nag follow up po ulit siya kung ano po yung status ng application nila ng Lucky South. You know? So lahat-lahat po, attorney Jessa, um, may isang text si dating Sekroke, may limang tawag na nakapag-usap kayo, plus dalawang tawag na hindi nyo nasagot yung tawag nila, plus isang follow-up pa. So lahat-lahat, siyam na beses siya, si dating Sekroke, nagfollow up sa inyo. Um, anim lang po ma'am. Bali anim. tatlong tatlong nasagot, dalawang hindi po nasagot. And then um May 14, 2024 po, uh ininform ko po siya ng decision po namin na i-deny yung application ng Lucky South because nakakita na po talaga kami ng uh, ng reason para po uh, hindi na po talaga sila bigyan ng lisensya at that time. Salamat po. So anim in total yung pagfollow up niya. Kumi pa rin. Usually tatlo. Ano na yon eh, par for the course na pero doble pa doon anim. Uh so send I mean uh, attorney Jessa. So ito po na load na po namin yung uh, itong slide na ito. Ito po yung <coughs> naka-flash ay official attachment sa application ng Lucky South 99. Tama po ba? Ito po yung attachment dun sa application, original application nila. Tama po, ma'am. Salamat. And nakikita po natin dito uh, mga tatlong level sa ilalim ng presidente si Julian Linsangan III. May, may kahon dito na ang legal nila ay si Attorney Harry Roque. Sir, yes, sorry, uh, before uh, you, uh, you uh, answer, Jensang. Uh, uh, Do inform niyo through text? May sagot ba? Uh, through phone call po 'yon. Ang sabi niya lang po, aga ah, ba i-inform ko na lang po yung principals po niya. Okay. So on re and then walang face to face meeting. And on record wala namang hindi siya nagsabi na bigyan nyo, dapat bigyan nyo nang uh, permit. Walang walang ganung demand. Oh. Ah uh, as for me ma'am, wala po talaga. Uh, lagi lang po siyang um please or thank you. ganun lang naman. Sa akin din po, yes, ganun Chair sa Tenko. hindi po siya naman na mamuwersa. Nakikiusap po siya. At uh, very light po naman ang mga conversation namin. Uh, sabi nga niya, tutulitin ko. Sinamahan ko ito at grief party daw yeah. nga. So wala akong senaryo na ng braso siya. Wala po. Liniliwanag ko po yun sa harap ng. Okay. Ito. Thank you Madam Chair. Salamat <laughs> din po, ma'am. Thank you Chair yes, <laughs> Nancy. Salamat uh, Chair. Yes, Enggoy. So si Attorney Roque, ginagampanan lang niya 'yung trabaho niya bilang abogado. Maaari pong ganun dahil sa siya po ay uh, nagsabing gusto niyang tulungan yeah. sa si, uh, abogado ng ni Binibining Cassandra Ong. At doon nga po ay lumabas muli sa bagong application na po noong September 2023 na siya na po ang legal head doon sa organizational chart po na sinamit po na reapplication ng nasabing kumpanya. Okay, thank you. Uh, Mr. Uh, Chairman, nabanggit niyo yung pangalan ni Dennis Cunanan. Kilala niya ba? Hindi ko po kilala nababasa ko lang po nung araw just to give you an additional information this person itong Dennis kunan uh itong pangalan rings ring bell to me dahil uh, uh he was a former deputy director of uh, TLRC in Technology and Livelihood Resource Center no and he was also uh, involved uh During the investigation of the pork barrel here in the Senate, and uh, he was uh, convicted. Uh, three T R T L R C X X executives get twenty six years for for this pork scam. So, itong taong ito a convicted felon. All right, just to give you an additional information. Salamat Goy. So, um mabalik lang dito sa uh slide na ito, no. So malinaw po nakalagay sa legal ng Lucky South 99 si attorney uh, Harry Roque. So tama po ba itong binabasa ko? Yes, ma'am. I confirm po na pinasa po nila 'yon. Confirm. Salamat po. Kasi kung tama nga at tama nga, ito'y taliwas sa kanyang sinabi sa media na Whirlwind Corporation lang ang kanyang representation. Samantalang dito sa uh, organizational chart ng Lucky South 99, malinaw na legal siya. So, hindi siya nagsabi ng totoo sa media. Nagsinungaling siya sa media. Okay? So, gusto ko lang i-make off uh, record na iyon. At just to confirm no sa interaction niyo po ang pagpresenta niya at pagkaintindi niyo abogado talaga ng pugo na ito si dating sekhari Roque. yes ma'am all right thank you very much